Nung bata pa ako, gustong gusto ko nang tumanda. Para bang kapag malaki ka na, nagagawa mo na ang lahat. Yung malaya ka, yung wala nang nagbabawal sa'yo. Dati, ayoko natutulog sa hapon. Ayoko inuutusan ako. Ayoko magpahinga kasi gusto ko lang yung maglaro sa labas. Nung bata pa ako, sabi ko, sana matapos na ako sa pag-aaral. Ayoko nang gumawa ng assignment. Ayoko nang mag-review kapag may exam. Gusto ko na lang magtrabaho, sumakay sa jeep o sa tren. Yung maglalakad ako sa may matataas na building. Yung magagawa ko na yung gusto ko na walang pipigil. Pero ngayong matanda na ako, parang gusto ko na lang palang maging bata. Yung walang problema, walang iniisip, yung walang obligasyon. Yung papasok lang sa eskwelahan, tapos matutulog sa hapon para makapagpahinga. Yung kahit utusan akong bumili sa tindahan, hindi na ako magrereklamo pa. Mahirap palang maging matanda. Sana in-enjoy ko na lang nung bata pa. Sana hindi na lang ako nagmadali. Hindi naman pala madali.